Alam niyo ba, nakakuha ako ng $1 sa Facebook dahil lang sa cross-posting. Cross-post or share 6 posts to suggested groups. So, here are the suggested groups. So, I completed 6 posts. So, ito po yung mga suggested groups. So, ito po mga groups na to ay related po sa aking content. Hi everyone! So ngayon pag-uusapan po natin ang isang feature sa Facebook na kung saan ay napakalaking tulong para sa ating mga content creators, lalo na sa ating mga small content creators. Ito po yung tinatawag natin na cross-posting. So ano po ba itong cross-posting? So sabi po dito, ang cross-posting daw po ay isang pag-share ng parehong video o parehong content sa iba't ibang Facebook pages or groups without re-uploading. So, ibig sabihin po nun, one upload, multiple post. Pero counted pa rin po ang video mo, ang views mo I mean, sa original video. So, kung gusto mo na mas malawak ang audience at mas mataas ang reach, ito na po ang gagamitin natin. So, bakit nga ba mahalaga ang cross-posting, especially sa ating mga content creators? Here are 4 benefits ng cross-posting. Number 1, mas malaking reach, mas maraming taong makakita ng content mo. So, number 2, mas mabilis ang engagement. So, likes, comments, and shares sa iba't ibang groups. Number 3, walang double upload. Hindi mo na kailangan mag-re-upload ng parehong video. So, number 4, pwede kang magkakuha ng extra bonus. Yes, that's legit. Hindi po siya scam, ha? Magkakaroon ka ng extra bonus gaya ng nakikita po ninyo dito sa akin. So, nakakuha po ako ng $1 bonus dahil po sa cross-posting. So, paano po ba ito gumagana? Kapag ka nag-upload ka ng video sa Facebook page mo, pwede mo itong i-cross-post sa suggested groups, own groups, or partner pages. So, isang click lang, one click lang, lalabas na rin ang video mo sa mga pages na yon or sa mga groups na yon. So, para mas effective po ang cross-posting mo, ito po ang mga tips. Number 1, piliin po natin ang tamang grupo. Tamang groups, dapat related sa content mo. So, iwasan ang spammy posting. Sundin ang group rules. Kasi pag dinilit ng admin ang post mo, mawawala ang bonus mo. So, make sure high quality ang video mo para mas shareable. By the way, ang cross-posting po ay term yan na ginagamit kapag ka page po ang gamit natin. So, cross-posting po yun. Pero kapag ka Facebook profile po ang gamit natin, share po ang tawag doon. Share po ang term na ginagamit doon. Kaya po makikita nyo dito sa akin, cross-post or share 6 videos. Kaya po ang ginawa ko ay hindi po ako nag-cross-post kundi share po ang ginawa ko. So shinare ko po yung aking video doon sa anim na videos ko doon sa mga suggested groups. So once you click that, mayroon po siyang mga suggested groups na pwede po nating i-share doon ang ating mga videos. At kaya po nakukuha ko ng bonus na $1. Sayang pa rin po yun. Malaki na rin po yun, $1. So ayan, cross-posting is simple but powerful way para po mas lumawak ang ating reach ng videos mo. Kaya kung bago ka pa lang na content creator, gamitin mo na to. Siyempre, para lumawak ang audience mo, tumaas ang reach mo, at syempre, para kumita ka. Please follow and share. Thank you.